Dito sa channel natin, marami-rami na tayong mga dishes na kinonsulta kay ChatGPT. Masasarap naman yung mga kinalabasan niya, may mga kakaiba. Pero ang gusto ko kasi doon, talagang yung suggestions niya wild, pare. Kakaiba yung mga suggestions. Minsan di ko naiisip talaga yung mga suggestions niya and para din akong kumakausap ng ibang kusinero na iba yung background, pare. Tapos ngayon, maulan, malamig, naisip ko, bakit hindi tayo magsinigang? Kasi pre, sinigang, classic na yan eh, di ba? Kumbaga, alam mo na i-expect mo pagdating sa sinigang, medyo wala na tayong makitang twist pagdating sa sinigang. So bakit hindi tayo humingi ng tulong kay ChatGPT, pare? Ano tingin nyo? Okay yon?
Oo!
Papakita ko lang to, pre, ha? Proud siniganggang ako, pare. Tingnan mo.
Oh!
Tingnan mo. Oh, meron kayo niyan?
T-shirt mo.
Siniganggang ka ba?
Paano ba sumali dyan, sir?
Gusto mo sumali?
Oo, gusto ko maging siniganggang.
Amoyin mo ako.
Maasim na siya. <laughs> Maasim siya.
Maasim, di ba? Iyon ang requirement, sir.
Ayun, alam ko.
Kaya dahil it's been raining in Malabon na naman, pare, magsinigang 3 ways tayo with the help of ChatGPT. And syempre, mas pasasarapin natin yan gamit ang Knorr Sinigang Mix, pare. So, paano? Simulan na natin yan? Ha? Ha? Ha?
Oo!
Ha? Ha?
G!
O, di tara.
May knock-knock ba tayo dyan?
Knock, knock!
Meron.
Sinigang!
Oh!
Sinigang! Sige, o di tara. Ilabas ang laptop. ChatGPT.com. I am a food content creator from the Philippines and I want to make a video about creative ways to cook sinigang while keeping traditional flavors. Can you give me at least 20 suggestions for a, eto sobra specific nito pre ha, long format YouTube video? Absolutely! Here are 20 creative ways to cook sinigang. Uy, teka, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. ChatGPT, dahan-dahan lang. Parang gusto ko tong number 8. Kasi ito ginagawa na to, pre. Sinigang sa pakwan. Yung sinigang sa pakwan na usually makikita natin sa mga restaurant, literal sinigang lang yon. Tapos ginawa na sahog yung pakwan. Like may slice na pakwan doon. Which sa akin eh, medyo ayos lang. Pero hindi mo nakuha yung flavor ng pakwan, di ba? So siguro ganito, gawin nating sabaw yung juice ng pakwan. Tapos, since mamula-mula na rin yun, ba't di natin gawin spicy? Para kawawa din si George. Ano tingin nyo doon?
Tama. Oo, tama.
Eto, sinigang sa buko. Hindi ko pa binabasa yung description, pero ang dating sa akin to, sinigang na binakol. Parang ganon. Incorporate fresh coconut meat and coconut water for a refreshing tropical touch. Ha? Kung gumagana siya sa binakol, which is, alam mo yun, predominantly a savory dish, malamang gagana din siya sa sinigang, di ba? Kasi, ba't nga naman hindi? Medyo matamis ng konti yun, so medyo mo parang ano yan, parang yung sinigang sa pakwan natin, di ba? Sinigang sa prutas team. Alam mo yun, di ba? Parang ganon. Check pa natin yung iba. Sinigang with chicharon topping. Kasi yung chicharon nila, double R, tapos yung O na may ganon. Top your sinigang with crispy chicharon for added crunch and flavor.
Napakagandang idea nun. Pero why don't we take it a step further? Bakit hindi natin palaputan ang sinigang gamit yung durog na chicharon? Kasi pre, baka hindi alam nung iba, ginagawa sa ano yun, pansit palabok, yung pansit malabon. Nagdudurog nun, tapos yun yung pampalapot niya. I think na-try na namin yung palapot properties ng chicharon sa ilang video. So gumagana naman siya. Pero again, let's take it another step further. And siguro ibang protina ang gamitin. Ay, pag-usapan natin yung mga protina. Sige, doon sa ano, watermelon sinigang na spicy, try tayo ng baka. Beef kalitiran ang gamitin natin. Sa buko, iniisip ko manok. Parang hindi ko masyadong trip. Kasi binakol, di ba? Parang binakolish, di ba? Pero siguro ano muna, para ano, para safe. Ito yung pinaka-safe sinigang eh, baboy. Liempo ang gamitin natin. Yun yung pinaka-safe kasi. Para kapag maganda to, pwede natin kunin yung learning na yun. Tapos tsaka natin i-apply sa ibang protina pa. Feeling ko, okay din sa isda yun. Tapos yung huli, chicharon. May tira tayong crispy pata pa dyan, di ba? Meron pa. O sige, ito kasi ginagawa ko na to. Sinigang na crispy pata. Mga lumang crispy pata na hindi na malutong at hindi na mapalutong. Imbis na pilitin mong palutungin, mag-lean on ka na lang doon sa pagiging soggy niya, pre. Hindi to na iba sa konsepto ng sinigang na lechon, di ba? Yung lasa ng sabaw, ng protina na yon, which is medyo high heat flavor, prito, deep fry, o kaya yung lechon, mapupunta sa sabaw, di ba? Plus, mapo-fortify yung lasa na yon ng ano natin, chicharon natin, di ba? So, ano, lista na tayo, mamili na kayo, tapos luto na tayo. Tara?
Tara.
Tara. Dahil ang sinigang ay halos pare-parehas lang naman ng mga methods at proseso, sabay-sabay natin lulutuin yan, pare.
Tama.
So, may tatlo tayo nakahanda dito. Dihanda natin lahat yan. Tapos, mantika sa lahat. Tika, tika, tika. Sibuyas, ganyan nyo na yan. Kamatis, pare. Yan.
Nakalagay ba yan sa t-shirt mo?
Ay, oo. Pleto na yan. Actually, ganito na lang yan. Punta ka sa palengke. Manong.
Ah, okay. Oh, meron kami niyan. Sinigang, Knorr sinigang mix, baboy, baboy, sitaw, sibuyas, kangkong.
Oo. Magugulay ke!
Ay, magugulay ng ingredients eh.
Magugulay ke!
Oh. Baboy, baboy.
Oh, to, dito sa maliit, dito kasi natin iluto yung ano natin, crispy pata. Kinagat ba to? Bakit inano nyo lang to ha? Ang inatgat niya na ganyan.
Hindi. Hindi.
Tinaninador ko yan!
Malambot na nga oh. Kaya kahit pilitin niyo yan, I mean, lalambot siya, ay lulutong siya, oo. Pero kasi, ang problema niyan, titigas na yung laman kasi pinirito mo uli eh. Expose na nga yung laman sa mantika, tapos prito mo uli, oo, lulutong yung balat, pero paano yung laman, di ba? Tapos pag-usapan na natin ibang protina natin, itong beef namin ay beef kalitiran. Yan ang paborito ko talagang parte pagdating sa mga pinalalambutan. Tapos syempre, tulad nga sinabi ko kanina, yempo, pare. Pwede na siguro yan. O, ilagay na natin yung ano natin, beef natin dito. Tapos, liempo, lagay natin dito. Kaya ako nilagay agad yan kasi kailangan magisa yung mga karne na. Samantala ito crispy pata natin, hindi na. So ang gagawin ko dayan, o tayo ng tabo, natin ng tubig yan, tapos ilagay na natin yan. Maganda pa rin talagang buo, pre. Yan. Kahit ano yan, pre, kahit kunyari frozen yan, na crispy pata na nasa freezer nyo, rekta nyo na, pwede yan. Tapos lahat, timplahan na natin ng patis, ito rin, ito rin. Tapos gisa na natin yan. Yung mga taong ayaw nagigisa sa sinigang, yung laglag-laglag lang. Ah, gets ko naman. Gets ko naman. Bakit ka tumawa?
Sir, arbor ko na to.
Hindi. Malungkot ako. Gusto kong malaman ba't kayo tumawa.
May naalala lang na masayang alaala ng buhay namin.
Ano nga yun? <laughs> Medyo matagal na ano to, nagisahan to kasi gusto ko talaga yung medyo gisa talaga, di ba? Habang ginagawa natin yan, pag-usapan natin yung mga ipang sasabaw natin. Sa Binakol, purong-purong sabaw ng buko kasi nila. Hindi naman tayo nagtubig dun eh. Talaga purong-purong sabaw ng buko yun eh. So eto, meron tayo dito sabaw ng 5 buko. Halika dito.
Yes.
Si George ay aral sa larangan ng buko, di ba?
Tama, tama.
Minsan, buko whisperer yan.
Nabuko Whisperer.
Minsan kasi gusto mo yung sabaw. Minsan kasi gusto mo yung laman.
Mm.
Minsan hindi proportion yung gusto mo sa dalawa. Paano mo sasabihin sa magbubuko, ano yung pipiliin mong buko pag gusto mo ng masabaw, halimbawa?
Malauhog.
Pag malauhog, masabaw siya.
Oo, pero konti yung laman.
Pero konti ang laman. Pag malakanin, yun yung pangsalad yung malakanin.
Oo, pang-salad, konting sabaw nun, pero makapal ang laman.
Konti sabaw nun pero makapal ang laman. So kami dito, ang pinili namin ay ano ba to, George? Mix. Mix to, mix.
Halo yan.
Oo. Ito yung buko namin. Itong part na to ay malakanin. Yan, yung pangsalad. Tapos yung malauhog, eh, maninipis talaga.
Yan talaga yan.
Malambot talaga yung laman niya, di ba? So kung gusto nyo ng masabaw, malauhog.
Mm.
Kung gusto nyo ng malaman, malakanin.
Malakanin.
Okay, maraming salamat, George.
Gumina sa.
Sa pakwan naman. Ah! Ang laki. Actually, dalawa yung pakwan namin dito. Kasi, ang sabi ni George, isa daw dito ay seedless, tama ba?
Hindi, seedless pareho yan.
Seedless parehas to. Sa application natin na to, maganda yon. Hindi ko lang sure kung naniniwala ako na seedless eh. Ngayon, hindi ako pakwan man. Hindi ako pakwan man.
Hindi katulad ni Buko Man.
Hindi ka tulad ni Buko man. Ang tanging tip ko sa pagpili ng matatamis na kahit anong prutas, basically, ay kapag mukha siyang mas mabigat kaysa sa itsura niya, matamis siya. Kasi ang asukal ay mas dense kaysa sa tubig. So kapag mas maasukal siya, mas mabigat siya. So piliin natin yung mas malaki. Ano gusto mo pang plating natin dito? Ito, ano, mas mabilog, no? Sige, ito, akin yan. So ito yung ano niya, center of gravity. Kasi kung ako, hihiway ko yan pag ganyan. Kasi ito yung tuktok eh. Pero hindi, hayaan mo siya nakatayo. Tapos hiwain mo siya ng pag ganun.
Gusto mo ba ng mas madali para pantay?
Ah, paano?
Kuha ka baso.
Kuha daw ako ng baso. Ayan.
Ayan.
Okay.
Tapos
Igaganyan ko. So, ganyan.
ikot mo yung pakwan para may linya ka na.
Oh, hindi ganito tinuro sa akin sa Japan, ha? Pero sige, kuhain na muna natin yung balat. Kasi ito rin kasi yung pang-plating, kaya pinipilit naming gandahan. Okay, ito na. Amideli ka dito. Hawakan mo yung katawan. Hindi ako! Hindi ako! Hindi ako! Oh.
Okay. Okay, yan.
Mali yung nabilan mo?
Hindi, pre. Yung mga seed niya, hindi yung itim.
Hindi, may seed pa rin.
Seed pa rin.
Hindi naman black seedless eh.
Pengin kutsara, pengin kutsara. Gitna tayo. Parang kumbaga ano yan eh. Tsarang bangus yan eh. Diba?
Yeah. <laughs>
<laughs>
Oh, nalap.
So mga inaanak, maraming salamat sa panonood.
Sir!
Ano? Ano?
Tamal.
Tamais. Ang tamais. Katasin natin yan, pre. Ayun, no? Oh. Ay, grabe siya. Kailangan yung whisk nyo dito, medyo matigas. Pero wait lang, napupuno kasi, oh. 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 Ang baka talaga, medyo ano eh, matubig. Matubig talaga. At least sa experience ko ah, same amount lang yan, pero nagsasabaw pa yung baka natin, yung baboy hindi na. So siguro pwede na tayo mag-proceed sa baboy natin. Lagyan na natin ng... Bakit ka nakangiti, sir? Bakit ka nakangiti, sir?
Masaya lang ako sa estado ng buhay ko.
Hindi mo nakakapa yung bakal na dala ko?
Bakit? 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 Bakit?
May sasabihin ka?
Nangiti lang ako.
May sasabihin ka?
Wala.
Mag-sorry ka.
Sorry.
Okay. So yun nga, dahil nga tuyo na to, eh, nagisa na, lagyan na natin ng sabaw ng buko. Tapusin ko lang muna to. Medyo mukhang matagal-tagal pa to. Camera to, tingnan mo nga to. Kita ba dyan kung gaano kaitim yung ilalim? Hindi sunog yan. Sinadya natin yan. Yan yung fond na gusto natin i-develop kasi yan yung magpapalasang baka sa baka. Pakwan natin, dinurog ko lang gamit potato masher ha. Tapos, kunin muna natin itong mga solid parts na to. Mamaya na yan, pipigain natin yan. Lalagay natin to.
Uy!
Diyan. Tapos kakayurin natin yung mga nasa ilalim. Eh, alam nyo na yan. Alam nyo na yan, di ba? Ngayon, ere, ating pipigain. Siguro dito. Pwede na siguro to. Oh, eto lang ha. Wala na magnanaknak ng mga, halimbawa, yung hallelujah. Sinigang, kare-kare. Wala nang gano'n. Wala na. Kasi pangkaraniwan na yan eh.
O naka.
Uy, who's there?
Oy, who's there?
Sinigang.
Sinigang ho.
Sinigang ho!
Mahiwagang sinigang, ano bang dapat gawin?
Okay, sige. Trendy, trendy.
Sinigang, sinigang, sinigang.
Makabag. Sir, yung sandata ko, sir.
ID, sir, ID.
Knock knock.
<laughs> Uy, who's there?
Who's there?
Sinigang.
Sinigang ho.
Sinigang!
Sinigang pipiliin ko.
Maganda yon ha. Maganda yon. Gusto ko yan. Gusto ko yan ha. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Sana ako nakaisip. Siguro, naisip ng iba na ano, ba't di na ilagay ng buo? Feeling ko masyado makakagulo sa sabaw. Masyado marami vegetable matter. Eh, may gulay pa tayo mamaya dyan. Eh, ang gusto lang naman natin talaga sa kanya, juice. Siguro kung gusto yung may buong pakwan, lagay kayo ng slice mamaya. Yung tulad ng mga nasa mga restaurant, diba? Pero ito, tatrabahuhin ko talaga to. Minamaximize ko lang ha. Sayang eh. Binayaran yan eh. Kung hiningi ko yan, di ba? Ayun oh. Oh. Grabe oh.
Nag-gloves ka pa, tapos yung isa wala.
At least 50% lang ng germs yung meron, pre. Camera 2, nakikita mo bang gaano kapula yan? Parang tomato sauce, pero hindi siya malapot. Yan. Tapos yung mga nasa ilalim, mukhang nakalas na rin yung mga nasa gilid. Makakalas ba natin yan? Sige. Patis.
Iyan. Tapos pressure cooker na lang natin to siguro around 30 minutes. So palambutin na lang to, tapos bubuin natin sinigang, tapos husgahan na natin pare. So malalambot na yung mga karne natin. Yung crispy pata naman malambot na talaga yan to begin with eh. Pinakuluan na yan, di ba? Eh, gusto lang ako ipakita. Kasi yung iba, typical naman yung itsura niyan eh. Pero eto, tingnan nyo pre. Tingnan nyo kung gaano kapula yan. Diba? Para siyang ano, yung maanghang sa shabu-shabu, diba? Kasi ano eh, mapula yung purong-purong sabaw ng pakwan. Tapos yung mantika ng baka na nalumutang, so kumapit dun yung kulay, alam mo yun, diba? So ngayon, pwede na tayo maglagay ng mga kagulayan, pero unahin na natin to. Ito muna ang buko natin, pre. Siguro ano, naisip ko lang. Huwag natin lagyan ng labanos. Puti naman eh. Pamalit, diba? So medyo lakihan natin ng konti yung hiwa. Ay, an!
Wait lang, wait lang. Wait, wait, wait.
<laughs> Lagyan po.
Nalilito ako! Yan, medyo nalilito lang. Baka mamaya mailagay ko eh sa iba kasi pare-parehas sinigang niluluto natin eh. Ngayon, lagay na natin yung mga gulay. Okra. Yan, sitaw. Ganyan lang naman kasi ang pagluluto ng sinigang eh, di ba? So baka di ba kayo nagsisinigang this week o last week? Sinigang na kayo ngayon, di ba?
Tama. Knock, knock.
Oy!
Uy, who's there?
Who's there?
Sinigang.
Sinigang who?
Bakit kung sinigang ang siyang marunong magmahal
Ay, ang ganda.
Ay, siya.
ay siyang madalas?
Bibigyan ko to.
Wag.
Wala ka pa, hoy!
Sino pa walang knock-knock?
Tayong dalawa.
Tayong dalawa?
Tayong dalawa.
Si Amelie.
Wala ka pa? Ba't may kailangan pa ba akong patunayan? Eh, ako ang leader ng sinigang.
Ay, oo.
May kailangan pa ba akong patunayan?
Ay, di, syempre, para ma-recognize ka na leader, diba?
Oo, dapat meron ka na.
Tama, tama.
Dapat.
O, talong. Tapos, labanos. Eto, walang labanos. O yan, labanos. Ang weird, no? Labanos yung nagbibigay ng itsurang sinigang. Eh, ewan ko.
Oh, eh, lagyan mo na yung isa.
Yun nga iniisip ko eh.
Hindi magmumukhang sinigang yan.
Kasi pre, bukod sa sinigang.
Oo.
<laughs>
Bukod sa sinigang.
Nakakatakot yung...
Hindi.
Sir, wag mong bunutin yan, sir.
Hindi, bukod sa sinigang, saan pa nilalagay ang labanos? Saka doon sa kilawin labanos. Wala na. Ibig sabihin, ang ekonomiya ng labanos ay nakadepende sa sinigang.
Panigang lang ang labanos. Ay, nasa sinigang.
Lagyan ko na rin to eh. Baka bumagsak ang ekonomiya ng labanos eh, di ba? Tapos, siguro lagyan na rin natin ng sili. Konti lang. Yan. Konti lang yan. Sa dulo naman nilagay eh. So, hindi yan masyadong aanghang, di ba?
Aanghang.
Tapos, eto nga ang sa ano natin, pakwan natin, ito ay spicy watermelon sinigang. So, ito yung magpapaspicy sa kanya, di ba? Lagay na natin yung sili natin. George, pasensya na. Sa bahay na to, ang kumakain ng maanghang dito, halos ako lang. Si Mama, si Alvin, sakto lang, kumakain ka maanghang, sakto lang. Si George, iiyak muna yan. Halos patapos na lahat na sinigang natin. Hala, may kulang pa. Ano pa kaya yun, Alvin?
Siyempre, Knorr Sinigang Mix.
Ang galing mo. Ang galing mo, pare.
Oo, oh, siyempre.
Knorr Sinigang Mix, di ba? Yun ang kulang dyan kasi, pre, gusto natin asim kilig talaga para talagang Asim kilig ang ating mga sinigang, pare. Lagay natin dito muna sa spicy. Tapos, sa totoo lang, ito ginawa ko na dati to. Pwede nga rin, hindi ko alam kung re-recommend ba to ha. Pero pwede sa mangkok. Pagka luto na, di ba, Bin? Gaganunin mo lang, lalagyan mo. Pwede yun. Ito naman sa ating pata. Doon naman sa buko, pre, etong gagamitin natin. Knorr sinigang sa sampalok na may gabi. Kasi,
Gabi na.
nakatawa, no? Dito sa ating pata, may kulang pa dyan, pare. Eto yan, chicharon, pare. Di ba sabi nga natin, palalaputan natin gamit ang chicharon. Pero syempre, bukod doon, maglalagay din tayo ng medyo buo-buo. Yan. Parang sa munggo, pre, ako gustong-gusto ko sa munggo yon, yung chicharon basa.
Tapos buo-buo pa.
Ewan ko yung iba. Oo. Chicharon, lagay natin sa bowl. Stick-dickin natin gamit to. Kung wala naman to, kamao-kamao na lang, pre. Lagay na natin din ay. Mas mamamaga ng konti yan, maya-maya ng konti.
Oo nga, magang-maga na nga.
Magang-maga daw eh.
Parang ngayon pa lang daw sa gamamag.
Masaya.
Ngayon, maglalagay pa rin tayo ng chicharon mamaya as toppings para may lutong pa. Siguro pwede nating ilagay ang ating last na gulay. At ang pinakapaboritong gulay ng lahat sa sinigang, kangkong, pare. Yan. Maraming kangkong dapat. Yun. Pare, okay na to. Baka pwede na tayo mag-plating. Ito muna tayo sa pata. Malapot nga siya, oh. Ay, ay, oh. Tignan mo.
Uy.
Diba? Yan. Yan ang pinakamagandang ekspresyon talaga para sa akin ng tirang crispy pata, pre. Yun ang nagpasinigang doon, oo, diba? Pre, napakaganda. Oh, eto medyo may kaliitan lang, pero syempre, dyan natin isa-serve, oo. Uy. Oh, pare, oh. Tapos yung last natin, pre, ang laki, oh.
Tiyak mo, panalong panalo.
Oo. Panalo to, pre.
Sinigang overload.
Yan. Overload talaga yan. Kamusta ang structural integrity ng ano, balat ng pakwan? Matibay kaya to?
Diba yan?
Lagyan natin ng sili. Baka di nilagyan sa maanghang eh.
Ay, oo.
Pati nila alam.
Diba? Ito nga yung dilemma ko. Kailangan pa ba lagyan nito, Bin? Eh, nakalagay na dito.
Hindi na!
Hindi, hindi, maganda sa gilid.
Pwede rin.
Parang yung sa inumin.
Ah!
Yan.
Pangit, pre. Ganyan na lang. Tapos, para lang gets nila. Baka hindi eh. Yan.
Yun.
At eto na nga, pare, ang ating ChatGPT sinigang. Ano yung tawag mo kanina dito, Alvin? Eh, SNAI nigang.
Oo, AI.
Okay na.
AI ang gumawa.
Okay. Nakakatawa, nakakatawa. Eh, very fitting, di ba? Oh, ang talino, ang talino. Artificial intelligence nga eh, di ba? At saktong-sakto dahil nga nag-uulan na naman, di ba? And syempre, lahat ng mga ito ay ginamitan ng
Oo, sir!
Knorr Sinigang Mix, pare, di ba? Kaya asim kilig talaga. So ano pa bang kailangan natin gawin? Tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, sumo ka muna. Konti lang.
It's been raining in Manila, hindi ka pa nilalamig. And if it's raining in Manila, hanap mo ba'y asim kilig?
Kaya pag raining in Manila, mag-Knorr para asim kilig.
Teka lang, sir.
Oh, bakit?
Wala ka pang knock-knock.
Oo nga. Ha! Isa ka rin.
Isa ka pa.
Ay!
Ay! Master!
Sinigang.
Sinigang
Isang umagang di ka nagbalik, sinigang at nakita mo ang tamis ng sandali ng kahapon di magbabalik hanggang sa dulo.
Okay na.
Who's there?
Sinigang.
Ha?
Tapos na, sir.
Ay, tapos na ba?
Tapos na, sir.
Naka-idlip ata ako. Naka-idlip ata. Sorry.
Grabe yung trash talk.
Sorry, sorry. Pero mamaya, baka pagdatikman ko to. Makaisip ako, di ba?
Sige.
I-expect nyo na manamis-tamis to. Dahil nga purong-puro sabaw ng buko yan. Ngayon, kung gusto nyo sa inyo, baka naman pwede i-cut nyo ng konti. Kalahati tubig, kalahati sabaw ng buko. Pwede naman yon. Pero hindi pwedeng mawala dyan ay ang Knorr Sinigang Mix, pare. Sinigang sa buko. The perfect bite. <coughs> Ano?
Ang sarap.
Ano?
Ang sarap ng tamis, pre.
Masarap? Oo, di ba? Bagay!
Bagay, pre. Bagay, bagay.
Bagay, pre! It is a thing! Classic na lasa na sinigang na baboy. Andyan yung mamantikang baboy, malambot na karne. Tapos yung Knorr Sinigang Mix na talaga nagbibigay ng asim kilig na lasa sa sinigang natin. Tapos biglang may tamis ng buko. Teka lang! Puro tayo sabaw eh. Tikman natin yung laman. Nagharap na ako ng excuse para sumubo pa eh. Eh, grabe, ang taba.
Huli.
Huli.
Hawakan to.
Sir, di ba kanina?
Daga sa group.
Sir, kanina
Ang daga sa grupo.
Hawakan to.
pa ako umuubo, sir eh.
Di.
Inuubo ka.
Opo.
Baboy. Inuubo.
Ano ba?
Inuubo. Inuubo. Okay, okay. Ayaw mo talaga! Pasalamat ka. Ang sarap nitong sinigang sa buko, pare. Legit ah. Okay din. Okay din talaga. Hindi out of place yung tamis niya. Bago siya, and yet, familiar din kasi lahat naman tayo alam na alam ang asim kilig na binibigay ng Knorr. Di ba, pare?
Tama.
Doon na tayo sa pangalawa natin, pare. Usod na natin ito. Sinigang with chicharon. Lagay natin dyan. Ayun. Yung sabaw niya, di ba sabi natin lalapot. At lumapot nga siya. Tingnan mo. Tingnan mo. Ayun oh, di ba? Diba? The perfect bite. Naku, Diyos ko.
Uy, grabe.
Uy, pinangas.
Pero, halika dito, Medi.
Ikaw, oo, ikaw.
Wag na! Wag na!
May iba pa bang pinili?
Hindi, hinihintay ko yung maanghang eh.
Oh, namimili ka pa.
Ako, sir. Ako na lang dyan! Ako na lang dyan!
Halika dito, halika dito, halika dito.
Ako na lang dyan!
Ay, ay, nangaagaw ka.
Hindi, chaser, kailangan yun lagi.
Ah, chaser. Ano mas... Ay, ay, may dala ako!
Oy!
May dala ako!
Dahil sarap. Ulit yung sabaw, sarap.
Sarap ng sabaw, di ba? Doon ka na, nakakarami ka eh.
Sorry, sorry po, sorry po.
Nakakarami ka eh, ha? Hindi, legit, pre. Napakalapit niya sa lasa ng classic na sinigang. Pero, maganda pa dito, yung mga crispy pata, ay, wala na tayong ginagawa usually dyan kapag natira. Nabigyan pa ng panibagong buhay ngayon. Plus, nagkaroon pa tayo ng bagong discovery. Ang sabaw ng sinigang na pinaasim with Knorr Sinigang Mix ay pwede mong palaputin gamit ang durog na chicharon.
Tama.
At hindi lang dyan pwedeng i-apply yun sa kahit anong klaseng sinigang.
Tama.
Diba? Diba? Normal na sinigang na baboy.
Sinigang na bangus.
Sinigang na bangus. Oo, kasi aminin natin, medyo may katabangan ng konti ang sinigang na bangus, diba? Masarap yan. Gusto ko yan, pero may katabangan ng konti. Tsaka pre, masyadong ano yung sabaw, manipis yung sabaw. So pag nilagyan mo ng chicharon, pwede na, diba? Ngayon, kung nagsisinigang na bangus kayo, dahil bawal kayo magbaboy, huwag niyo po lagyan ng chicharon. Pakiusap po, diba? Ito na inaantay mo.
Ito na.
Ha? Pero hindi ko in-expect na magiging ganyan kapula yan. Oh, tingnan mo, diba? Baka mas makita natin lalo kapag sa kanin. Oh, tingnan mo.
Ay, grabe.
Ayo, oh. Parang kang nagbusa, ano? Sabaw ng mechado, kaldereta, ganon.
Alam mo, tomato sauce yung gamit.
Yan. Eto laman, pre. Yung malitide. Oh. Mas may silay. Oh. The perfect bite. Doon sa pagitan ng dalawa, yung buko at yung pakwan, mas matamis ng pakwan. So feeling ko, bagay dito patis pa. Ang taga Malabon ay nagpapatis hindi dahil nakukulang sa alat. Nagpapatis kami para sa lasa ng patis, di ba, Bin? Tama yun. So actually, in reality, itong dalawa na to, papatisan ko pa rin yan, hindi dahil kulang sa alat, di ba? Pero eto, mas bagay lang sa kanya talaga yung patis. Lalabas na lalo yung lasa niya. Gawa ng manamis-namis talaga siya. Patis, oh, spicy watermelon sinigang. Ay, ikaw dito.
Ayan na.
Amaday. The perfect bite.
The perfect bite.
Chaser ng kanin, halos puro ulam yun. Bye!
Sarap.
Ano?
Legit, ang sarap.
Legit, di ba? Oh, <laughs> sumasandok na. Oh, ay, kamusta naman yung asawa mo sa ibang bansa? Okay naman sila?
Wala, <laughs> nandito yun ah.
Ay, nandito ba? <laughs>
<laughs> Debated!
Kala ko sasagot. Oh.
Sarap talaga.
Masarap. Masarap talaga. Sa lahat ng niluto sinigang ngayon, siguro bias ako. Kasi mahilig nga ako sa maanghang. Ito yung gusto ko. Plus, mahilig pa ako sa manamis-namis ng konti, di ba? Pansin nyo, sa channel na to, hindi talaga ako masyado nagluluto ng maanghang. Gawa ng mga taong itaw. Pero kung ako lang talaga, talagang madalas talaga maanghang. Lagi may condiment dyan na maanghang.
Parang ayaw mo naman yata kami dito eh. O, edi ikaw na lang.
Ha? Hindi, hindi.
Ano? Ay, hindi, sir. Ano, nagbibiro? Ako nagbibiro lamang.
Makikiusap sana ako eh. Naalala ko ako ang leader ng <laughs> sinigang. Bakit ako makikiusap, pare? Kahit yung mga hindi sinigang members yan, I'm sure mahihikayat natin yan. Kasi pre, eto pa lang, oh, tingnan mo.
Tama.
Oh. Legit, pare. Ang ganda talaga, di ba? Teka, teka, teka. Last. Gusto ko pang sumubo. Try natin to. Higop lang. Kasi kinanin natin eh.
Oo, maulan, tapos malamig.
Maulan, oo. <laughs> Maanghang.
Sarap, sarap.
Kamusta yung anghang sa'yo?
Tama lang.
Tama lang. Parang mamamatay ka na sa anghang.
Hindi, biglang hagod lang ng init.
Sumabit lang.
Ay, tingin ko may gustong tumikim.
Si George, oh.
Ay, oo, si George.
Then, tignan natin kung gaano ang ano.
Parang nakita ko naglalaway eh.
Oh, pagka sa initiation mo yan, pagkapasok mo, gaganong ka.
Ano ba yan? Wala na to, wala na.
Yan,
Yeah, okay. Welcome to the club, pare. Legit, napakasarap ng lahat ng niluto natin ngayon, pare. Ibang klase. Kahit ako nagluto nito, at kahit ako ang leader ng Sinigang, I can't take all the credit kasi kinuha naman natin talaga yung idea nito kay ChatGPT. Alam mo kung tao lang si ChatGPT at nakakatingin siya, kaya pupuntahin ko dito yan. ChatGPT, tikman mo to, papadaanin ko sa ethernet cable yan. Nga pala mga kasinigang ko dyan, magkita-kita ang lahat sa October 26, 5 p.m. sa SM Mall of Asia. Suot ang Sinigang na t-shirt na mabibili nyo sa Uniqlo para sa Knorr Giant Sinigang Fountain, pare. Itayo natin ang bandera ng sinigang. Ang lupit nun, pare. Kaya mga inaanak, ngayong maulan, ugaliin magsinigang. I'm sure ang sinigang kasama na sa rotation ng ulam niyan. Eh, napakadaling gawin kasi gagamitan natin yan ng, asa na yun? Ito pala, Knorr Sinigang Mix, pare. Lahat naman siguro tayo gumagamit nito, di ba? Makikita nyo dun sa umpisa ng video kung ano yung ginamit namin prompt. Pero pwede rin kayong gumawa ng sarili nyong prompt para makagawa ng creative sinigang dishes, pare, na gagamitan natin ng Knorr Sinigang Mix. Kasi sinigang staple na natin yan eh. Masarap na every now and then, binabago lang natin ng konti, di ba? And ang hindi nyo lang naman kakalimutan yan, lagi nyo gamitan ng Knorr Sinigang Mix. Kasi kapag may Knorr Sinigang Mix, matik sinigang na yan, pre. Meron nga ako nakainan dati, sinigang na parang sausawan lang eh. Maraming maraming salamat mga inaanak sa panonood. Kung gusto nyo pa makanood ng mga ganitong video, ayan, click nyo lang dyan. I love you all. Akin na to, ha? Oh, nagalit si Mayard. Ah, nagalit si Mayard.